Flat ka. May butas. May pangano ako dito, hangin. Saan yung ano mo? Ayan natin. Tayo mo lang. Yan na. <laughs> May sumisingaw oh. Di ba? May pasak lang sana. Wala akong pasak eh. Itakbo mo na lang. <laughs> Flat si Paps.
Kinakain ng
Hindi na kaya sealant.
Pops, thank you ah.
Ah, sige, sige, thank you. <laughs> Ingat dyan, Paps ah. Yan si Manong naplatan. Baka may malapit na motor shop dyan. <laughs> Ayun oh, may silbi pala yung inflator ko eh. <laughs> Kaso lang, wala akong dalang pasak. Kung may pasak lang sana ako, ipapasak ko yun eh. Sorry. Di bale, next time magdadala ako para kapag ka may naplatan sa daan, eh, tulungan natin, alright? Wala eh, ginawa ko na ang lahat, pero butas pala ang kanyang gulong. Hindi kinaya nung sealant. Ayun, sa lahat ng mga magbibiyahe, bago kayo magbiyahe, check nyo muna lahat, no? Kasi napansin ko na kanina, flat na siya eh. Alright, so continue natin ang ating journey. Andito na tayo sa Tarlac, Tarlac. Alright, shoutout sa inyo. Ayan. Diba? Next time <clears throat> magdala ako ng pasak para kapag ready na rin. Para just in case rin na maflatan ako, no. Kasi hindi kaya ng sealant kapag malaki na yung butas eh. Kailangan talaga magbaon ng pasak, no. Hindi kaya ng sealant. Yun lang.